nag na ako nito. hey kuya. Uy. Alam mo ba yung ano? QTG Telecom? Ay, wait. Wait mo dito may tricycle na nadaan. Ngayon, sumukay ka hanggang labasan. Sabi mo doon kung ihatid. Eh, Tapos pag nasa labasan ka na, sumukay ka ng tricycle papuntang utang baklaran. Pag nasa baklaran ka na, doon ka magtanong. Kasi hindi at talaga ako sigurado doon eh. Kasi ka na ha? Sige kuya. Oh, sige na. Mauna na ako ha. Ah, uh, sir. Magandang araw. Uh, ah, narinig ko kasi na hinahanap mo kung saan yung POTG Telecom. Baka gusto mo sir, turo ko sa iyo kasi alam ko kasi saan yun eh. Ba? Bakit tinanong ba kita? Para sumagot ka? Alam mo, mag-apply ako ng manager. Kaya hindi ako nakipag-usap. Sa katulad mong mahirap. Tsaka mukhang dugit, no? Oh. Grabe naman po kayo magkapagsalita, sir. Kayo na nga po tong tinutulungan eh. Alam mo, huwag nung visiting nyo araw ka. Kahit ako tagli sa mga Umalis ka na lang. Good morning, ma'am. Good morning. Kung nga pala, ma'am, si Francis. Ang pinaka puring manager. Soon to be manager po. And you? Enzo po. Oh, uh, so kayo mag-a-apply bilang manager position? Ano ba, ma'am? Bagay na bagay ako dito sa opisina niyo. Bilang manager. Kapag yung mga katinglad ko din, huwag ako. Hindi tulad doon sa tabi ko. Sige, maghintay lang kayo dito, ha? Okay Thank you, po. Teka lang. Sa ba yung narinig ko? Ikaw, mag apply ng manager? Mas <laughs> talaga ng lobo, mag apply ng manager? Dapat, yung mga katulad ko, guwapo. E ikaw, huwag ka ng janitor. Tsaka hindi mo malakita sa resume ang unang tinitingnan, good personality. E eh, ikaw nga, wala kang ganun. Siguro, hardworking ka lang. Sa interview pa nga lang, pagod ka na. Tsaka yung itsura mo, ang gaspang oh. Mas makinis pa yung pet ko, ko sa mukha mo. Alam mo ako sa'yo, ipaliha mo na lang yun para kuminis. Sabi so, ko na umasa. I'm sure, ako ang magiging manager. Oh! Magandang araw sa inyo, sa inyong dalawa. May burning ah. din pa. Oh! Nakarating na pala kayo, sir. Buti hindi kayo nawala. Hika lang. Mahalala na Ay, kayo. Ikaw yung kanina <laughs> sa kanto, di ba? <laughs> Nadali mo, sir. Ano ikaw? Inampas na itanong ng resume na to. Hindi ko pa nadala. Alam mo, ka talaga ng pasensya no? mo, no? So, Kasing haba ng leg mo. Ito ako malis ka na lang nakakatulad mo dito sa opisina. Yung babagay. Siguro, janitor ba, siguro sa dito eh. Dapat, namin ko sa siyal. Ang kusus na kami loro. Grabe kayo, sir. Hanggang dito ba naman sa opisina, dinala niyo pa rin yung bulok niyong ugali? Sumasagot ka pa. Kapag tagal ng mukha mo, no? Singkapan ng labi mo. Dapat yung labi mo, kinukus sa sahig para mamula-mula. Tinan mo, singitim ng pit ko yung labi mo. Ang gabi naman kayo mapagsalita, Sir. Mapanakit na po kayo. Alam mo, total, Ako na rin magiging manager dito. Dapat, kung anong ko, sundin mo ha. Ngayon, kunin mo ako ng tubig. na ako dito eh. Ah. Seryoso kayo, Sir? <laughs> ako talaga yung uutusan mo? Wow, grabe ka naman. Parang siya naman tayo aplikante dito. Makautos ka. Plus ba kaya? Masagip ko tong pinsan mo. ano? Kuha ka ba hindi? At your service, master. Ah, uh, sir. Ito na po yung tubig niyo. Oh. Daling palang utusan to eh. Very ka talaga. <laughs> alam mo, hindi ko naman tayo inumin eh. Totoo papaliguan na kita. Kasi, kasi mukha ka namang hindi niligo. <sighs> ah, alam, grabi lang. Grabe naman yung sama ng ugali mo. Hindi ka pa nga manager sa kumpanya na to, ganyan ka na kong masta. Ganyan ka pa pinalaki ng magulang mo. Wala kang respeto ah. Grabe ka na sir sobra na po yung ugali niyo ah. Ah, uh, sir. Magpasensya muna, sir, ah. Ako numingin ng pasensya. Sige. Ayos lang. Ibiis lang ako. Alam mo, pre, kawawa sa'yo mga ginging tauhan mo. Ano kawawa? Dapat lang sa kanya yun. Si Susunod, ikaw na rin papaliguan ko. Ah, <clears throat> uh, Francis? Ikaw na yung i-interview'han. Sasok pa dito. Jesus! O, oh, diba? Sabi ko naman sa'yo. Priority nila yung gwapo. Have And, um, can I see your resume? Impressive. Maganda yung credentials mo. Kaya lang, hindi ako mag-interview sa'yo. Um, hintayin mo na lang dito yung boss ko. Okay? Sige, ma'am. Sigurado ako. Ako naman Ayan. yung manager. Ma! Pakas talaga ng amats uh, mo, ha? Sinuot mo pa yan? Diba, sabi ko lang sa'yo kanina, sa labas ka! Magkuskus ka ng sahib doon. Di ba kayo sa'yo dito sa opisina? Parang bingo, walang narinig. pa talagang trip ko, no? Tsaka, huwag kang umasta na ikaw yung boss dito. Alam mo, may naalala ko sa'yo eh. Ah, nung alaga ako. Si Purgoso. Kamukha mo. <laughs> Sige, ganito na lang ha. Punta na sa labas. Pagtimpla mo ako ng kape. Total, ako naman magiging manager dito. Sir, tatawag ka na po ba yung sunod na interview ha? Oh, sir? <laughs> oh, ba't na tama yung may kabigla? Nagulat ka ba? <laughs> sa bagay, dapat lang na magulat ka. Sa dami ba naman ng pang-aapi at panglalait na ginawa mo sa akin? Dapat lang ganyan yung magiging reaction mo. Kapal ng mukha mong laitin ako? Hanggang dito ba naman sa kumpanya ko, dinala mo yung kabastusan mo? Sir, pasensya mo na yung ugali ko. Yun naman kasi yung personality ko eh. <laughs> ano nga ulit yung pinunta mo dito? Mag-a-apply ka? Sir naman, eh kahit saan naman ako mag-apply, panigurado ako na papasa talaga ako. Ganito yung itsura ba naman? Sigurado ka bang papasa ka? Alam mo, sayang ka eh. May itsura ka sana. Tsaka, mukha ka pang batalino. Kaya lang, sa ugali mo, bumagsak ka. Tsaka, baka nakakalimutan mo bawat sulok ng opisinang to, may CCTV. At bilang leksyon sa'yo, ipopost ko sa social media yung video na pinaggagawa mo dito hmm. sa opisina ko. Nang sa ganun, mangunan ito ng aral ng mga taong kagaya mo. Mga, uh, pwede naman makiusap. Mr. Francis, makakalabas ka na po. Ah, uh, sir. Tawagin ko na po ba yung susunod na interview ha? Sige.